Isa ikalima ang sugo ng kabayaan. Hingi ng takas sa kasaysayan ang munting ng hiwaan ng sumpa. Kung ano na sa kanya ang pinakamalaki sa lahat ng hiwaan at pinakamatindi ang kalaban sa lahat.
Para magtagisan ng ating mga batang mandirigma! Ito na ang pagkakataon ninyo para makilala ng ating angkan!
May malakas.
Nagawa ko na dahil ako ang tunay na nagmamahal sa ating angkan!
Handa na malaki ang supa na lakas sa kanya. Ang sugo na kapangyarihan ang tama para sa kanya ang tunay na pamahalaan. Handa na kasinungaling ang ulit ng pahalaan. Asya sa maganda.
Ako si Lakas.
Ako si Ganda.
Bagani for February 10, BBRCTV.